Sa kanya ipapasan.
Kung gayon, sa lansangan!
Sa lansangan!
Ingat po kayo.
As!
Ay.
Tuhan na inyong pagsik na di magkano.
At ang pasin na totoo. Ipakita sa lahat na naririto ang hatol ko sa sino mang nagkasalang tulad nito.
Kuya Asis and Victors.
Pwede pagtibayin at tuloy paghigpitin, hampasin at bugbugin itong taong sinungaling.
Siya'y paham, Galileo kung turingan. Ano pa't ang kanyang mga magulang ay isang hamak na luwagi lamang. Walang puri, walang yaman.
Walang puri! Walang yaman!
Mahirap ang pamumuhay, ni wala aring iningatan.
At siya rin daw ay madalas! Nasa laot! Naglalakad!
Naglalakad.
Ulan! Unos! At hanging malakas! Pag kanya daw kinakausap, ay agad-agad lumilipas!
At doon siya'y aming daanan. Doon sa Galileo bayan, nagpapagaling ng sakit, nagpapalakad ng pilay, bumubuhay na banal, pwe, malaking kabulaanan.
Ang mga aral niya, masasamat walang halaga, inaaway ang lahat na, mapagsuway sa tuwina, taari namin maganda.
Ito'y kung hindi papatay, sisirain tayong tanan. Di bakit si Judas naman, Galileo ang tampalasan na gumagala sa bayan?
Binuklat namin lahat na. Tanang sagrado Estrakatura. Hinanap, binasa isa-isa, ngunit wala kaming nakita. Sukat na ang makapagpakilala.
Siya raw ay haring kambing sa buong ba...
Saan? Siya rin daw ay madalas nasa laot naglalakad! Ulan, unos at ang hangin malakas! Kapag kanya raw kinakausap, ay agad-agad lumilipas!
Apat siyang nagtuturing dati!
Anak ng Diyos sa kasi!
Di magpupuri!
Agad kayo nuragi!
Propetisa na mabiste!
Sino ito ang usap? Ang banal na simbay wawalat! Kung masira mabuwag, iuulit ilalapat sa tatlong araw na ganap!
Ito rin daw at walang iba ang nagsasaysay sa bala na pag-uugali pag-aiba, pagkaliro pag-alara sa batas natin lahat na.
Ngayon sa Spartas baga!
Patayin siya maganda.
Ipao sa Golgotha! Nandito ka rin sa pa!
L T O Office at Taytay Extension First Aid Service Team, B F P Motorist Assistance, Rizal Provincial Office Police Assistance Desk, Agila Task Force, Police Guild of Makagama, Eagles Club, Red Cross, Pamahalaang Bayan ng Taytay, D R R M Health Office at Pamahalaang Barangay Dolores. Paikot po, Barangay Santa Ana.
Narito naman ang kanyang sentro.
Muli po, maligayang pagdaan po sa bayan ng Taytay. Nawa po ay uh, mag-ingat po kayo sa inyong
Mga kasama, mukha na ba siyang hari?
Oo! Mukha siyang hari!
pagpunta sa ng
Ating siya
Ating siya
Antipolo.
sambahin!
sambahin, o Abirex, Ujarum.
Mayroon po ba mga single dito?
Ama po, hari namin mataas!
Ay,
Tuhan na inyong pagsik! Na di magkanong galit! Di na yata matuwid!
mangyari po naman pakitaas ng kamay ng mga single.
Pagsama dito sa tao may bait! Ayun o!
Single nga ni!
At siya rin ba madalas? Nasa laot, naglalakad!
Magandang gabi po sa inyo lahat.
Ulan, unos at hangin malakas!
Maligayang pagdaan at pagdating sa bayan po ng Taytay.
Napagkanya ng dahil nakausap! Agad agad lumilimas!
At siya rin daw ay madalas! Naas!
Sa ating pong P N P at sa mga volunteers natin, maraming maraming salamat.
At ang aming siyang madaanan, doon sa Galileong bayan, nagpapagaling ng may sakit, nagpapalakad ng pilay, bumubuhay ng patay. Pwes,
Hirap na di mamagkano, kahit inyong tinaktalo.
Maraming salamat po sa ating Provincial Director, Felipe Maraco,
Tingi ang loob ay di magaso, walang kakibukibong tao.
sa inyong pagganap sa mga tungkulin ngayong araw.
Ano kayo'y mga ginoo at mga mahal na tao? Nit, bakit ganito? Anong nag-uudyok sa inyo na lapastangan nitong kabang tao?
Kami walang salagimsim, tungkod budting pagtatanim.
Kami po pinapasalamatan ng ating pamunuan ng Philippine National Police Rizal Provincial Office.
Ngunit, ang pumipit sa amin, na dapat nga siyang papatay.
Ano po ng ating Provincial Director, Felipe Maraco.
May kapangyarihan man ako, halal ng Romanong Imperyo, ngunit hindi pahahamakin ko magparusa kahit kanino, kundi lubhang masala ito. Ano bagang salang totoo ang nagawa nitong tao? Bakit labis ang poot ninyo?
Nais po namin malaman kung may mga single po ba sa mga dumadaan dito.
Nilapastangan ng ganito at inihiling na ipapatay ko.
Pakitaas po ang kamay ng mga single.
sa ganyang walang toto, sa krus ipako mo, ugali namin Hebreo, kautusan ng Romano.
Ah, wala, wala, wala. Okay. Taas po ang kamay ng mga single at
Duda sa ganyan tao,
Ito'y banal na tao.
naghahanap ng kapartner.
mandarayat walang toto.
Toto, buong bayan ginugulo.
Mga mahal na mga Ginoo, magsipagnilay kayo, ito'y hari ninyo.
Wala kaming hari dito.
Wala kami nga rito! Maliban lang, Tiberio!
General Barus, dalhin sa harap ko ang bihag na narito, ang maghihimagsik at ang mapagpalayang Hudyo. Sa mga eskribas, ugaling pinalalabas ng isang may usap. Pagdating ng ganitong Paskwas, kaya't mga tao, pili kayo kay Barabas o kay Kristo.
Barabas! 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 Barabas!
Isa ang pakakawalan ko sa araw ng Paskwang ito.
Si Barabas ang pakawalan.
Si Kristo ang mahirapan!
Ano aking narinig? Hari niyo ipapako ko.
Wala kaming hari dito maliban lang Tiberio.
Wala kami nga dito! Maliban lang, Tiberio!
Hindi ko muna siya hahatulan.
At bakit?
Ako muna ay magninilay.
Dinilay ng alin?
Tutol ko'y pakinggan. Ang may sala ay parusahan o dili kay kalagan.
Pilato, kapag di mo'y natulan, si Jesus ng kamatayan, aalisan ka namin, opisyal mo't katungkulan.
Ako'y tantong nainis at tuloy namimiyapis. Sampu! Sampu nangyaring isip, nakagugulo ng labis dito sa Tambulisik!
Ang pagtutol namin tanan ay lakas na di ano lamang na halos sinisigaw, ipaw sa krus ang dapat at doon nga siya mamatay. Kaya't Pilato, ang maganda't katwiran nang madala iparusahan.
Maligayang pagdaan na pagdating sa bayan po ng Taytay. Gusto pong malaman kung may mga single po ba sa mga dumadaan, pakitaas ng kamay.
Oo, siya ang palimbawan ng kapwa niya tampalasan ng tila pamarisan.
Patulan!
Okay, nasaan po?
Patulan siya ang matayan!
Ayun. Nangyari po ba naman tumigil dito sa tent na ito sa mga single?
Mga mahal na maginoo, labis na naguguluhan ako.
Thank you.
Nag-aalinlangan totoo. Naduduwag pa rin ako sa hatol na hiling ninyo. General Barus, palayain mo hinihiling nilang tao.
Ikaw tao, tanggapin mo ang kalayaan mo at ipagpasalamat mo ang araw na ito at utang mo ang buhay mo kay Pilato.
Mga aso na Romano! Magsimagsisi kayo! Pagsisisihan ninyo ang mga araw na ilalagay ko rito sa mundo!
Nulo!
Ah!
Ulo Barabas!
Wala na ako!
Tayo, patayin kapagkuhan, at ito'y kalooban nang hindi ako mapahamakan ng batas ng bayan. General Barus, dalhan ako ng tubig at tuwalya. Ang saksi kayo sa paghatol ko dito sa tao. Malinis ang mga kamay sa dugo nitong banal na tao.
At pinanagutan namin ang dugo nitong hamak na tao mula sa tanang nangarito hanggang sa aming inapo.
Sekretaryo, itala mong lahat ng sentensyang gagawin ko. Ako si Poncio Pilato, Gobernador de Ascenso, halal ni Cesar Tiberio, Emperador ng Romano, tatlong buwang umaakto sa aking kapanaaraw ng Marsong Kabilugan, hustong isang libot isang daan, dumulog at maya-maya'y lahat na, magino't hustisya sa hain nilang demanda. Ay itong tao, palamarat walang toto, sa hari pa'y naglililo, buong bayan ginugulo, ang ugali binabago, dito sa sakop ng syudad, Jerusalem at Cartagena, kahulugan tinatawag ng Pariseo at Eskribas, pinuno ng sinagoga, noong ikaapat ng Marso, ng Domingong ikapito, ikalawang paghatol ko sa walang salang gaano kapag hindi ko inayunan ang babala ng buong bayan. Pilit nilang idaramay ang opisyo at katungkulan at ang Roma ay uupatan sa kapitulong ikaapat. Ikalabing isang pohas sa libro ng Sacra Majestad.
Maligayang pagdating po sa bayan ng Taytay. Nawa po ay maging mag- mag-ingat sa inyong pag-akyat.
Ganito ang nasusulat ng defensor sa may usap.
Sino mang taong may sala ang hindi bigyan ng parusa, testigo'y dapat na makita.
Nais po namin malaman kung may mga single po ba dito sa mga dumadaan.
Patunayang gawa niya nang matapos ang demanda.
Pakitaas po ang kanang kamay.
Ito'y bukod at kaiba. Parusa'y nangyari na.
Taas po kamay ng mga single.
Hampas, suntok at lahat na. Di pa nalulutas ang habla.
Salamat po na pagbaba nyo ay kayo po ay may asawa na.
Testigo'y dapat sanang makita. Mahangay hatulan ko na. Nang matapos ang demanda, nasusulat sa sentensya, labas ako sa lahat na, sa wala man o sa may sala. Ang sentensyang hatol ko, siyang susundin ninyo. Krus na kanyang delito. Papasanin na siyang utos ko itaguyod hanggang Kalbaryo. At kung ang krus ay mapasan, ipatawag habang daan. Isigaw sa buong lansangan. Sa Kalbaryo siya ihanggad at sa krus nga siya mamatay at kung bagat mamatay siya. Sa krus ng pagkadipa, tanggalin kapag daka. Ilibing sa huwerta, bantayan ang bangkay niya. Kunin ninyo si Dimas at ang tampalasang si Estas. Sila ipakalingkap sa krus ng paghihirap. Ito ang hatol kong ganap. Itong petsang hatol ko. At sentensya kay Kristo. Mula sa bilang ng siglo, taon-taon ay umaakto. Ako si Poncio Pilato. Taong pinagtibay ito. Pitong oras ang taning ko. Tatatakan ko ng selyo at pipirmahan ko. Katunayan ito ang hatol ko.
Enyo naman ay Nazareno, ere naman ay Rex, Hari Lubos, at angay sa uli at buntot ay Roger na Tibobos.
Ito'y isang kataksilan.
Iyatat ang tampalasang ito ay hari ng mga Hudyo, Pilato. Hindi yata't makatuwiran ang rotolong ilalagay.
Gabi po. Magandang gabi po sa ating lahat.
Bagamat makatwiran ng inyong pang-apelar, ngunit ito'y hindi ko na mababago pa.
Nawa po ay maging mag-ingat, mag-ingat sa inyong paglalakad sa siyudad ng Antipolo.
Ang nasulat ay nasulat na.
Maraming salamat sa inyong pagdaan sa bayan ng Taytay.
Ang usap ay tinatapos ko na.
Kahit ang rotolo'y mapalagay, sukat sa krus siya mamatay.
Mga Ginoo, sa lansangan at kunin ang krus na sa kanya ipapasan.
Kung gayon, sa lansangan!
Sa lansangan!
Ingat po kayo.
As!
Ay.
Tuwan na inyong pagsip at di magkano.